Yun na nga mga idol, magandang araw na naman po sa inyo. Tayo'y kukuha ng buko ngayon mga boss kasi magluluto kami ng ano. Ito, yung bunga ng rambutan ng mga idol. Oh. Kukuha kami ni Arnie ng buko kasi magluluto tayo ng ating ano, tanghalian. Chicken binakol daw. Ito, ang daming ano. Malapit na siya mga boss. Hilaw pa? Ha? Hilaw pa. Ito na mga idol oh. Pitas muna tayo ng rambutan R R R R J no, yan oh. Habang kumukuha si Nonoy ng ano, si Arnie ng buko pala. Maniningain muna tayo dito sa ilalim ng puno ng rambutan mga idol. Ang lalaki na ng bunga nito no yo. Ito mga idol yung ano, Suhan Davao, malalaki na siya. Ang daming bunga niyan mga boss, hanggang ayan, hanggang taas. Ito pa oh, magkakatabi oh. Magkakadikit. Eh, kuya ba ano dito oh. Ay, hinog na siya mga idol oh. Tanggalin na natin. Maliit lang siya pero ano, malambot na. Oh. Ayun din mga boss oh, may ano rin. Ang laki oh, guyabano. Ito yung ano, pugad ng ibon. Tingnan natin kung ano na siya.
Ah, may ano na. Napisa na itlog oh. May sisiw na. Ayan sa loob. Ito hinog na rin oh. Ganda ng pagkakahinog niya. Ayan natin. Ayan mga boss oh. Ganda ng laman oh. Maliit lang siya pero ano, hinog na. Matamis to mga boss. Kasi linalang inaano siya oh. Maraming ano. Ang tamis noy. Ito nakakuha ulit tayo mga boss. Yan oh. Yan mga boss, nakakuha na si Arnie ng ano, buko. I-ano natin sa pansasabaw natin mamaya sa manok. Kuha rin tayo mga boss ng ano, papaya, ayan oh. Tapos ang daming ano, puso ng saging kukunin na rin daw ni Arnie. Shoutout sa inyo dyan mga idol. Uh, ngayon na lang ulit tayo makapag-upload kasi kagagaling lang din sa trangkaso. Kaya medyo iba pa yung ano natin. Sa mga subscriber ko, maraming salamat po sa panonood po nyo lagi ng aking mga video mga boss. Ayan. Kayang-kaya yan. Taba no? Taba no? Ito na yung iluluto nating tanghalian mga boss. Maggisa na tayo mga idol. Lagay na natin. Lagay na natin yung manok mga boss.
Sangkutsa natin muna ng kaunti mga idol. Yun mga boss, lagyan natin yung sabaw ng buko. Apat yung ilalagay natin. Pangalawa, medyo maingay lang kasi nag-grass cutter yung kasama natin dyan sa kabila. Ilagay na natin yung pangatlong sabaw ng buko. Pang-apat mga boss, apat na buko ilalagay natin. Yun mga boss, kuha muna tayo ng sili. Yung ilalagay natin dun sa linuluto natin. Puro sili yan mga idol, oh, hanggang dun oh, sa dulo. Tatalbusan na natin muna. Lagyan na natin ng asin mga idol para makakain na tayo. Malapit na to. Lagay na natin to mga boss, papaya at saka yung tanglad. Ng konting betchin mga idol. Yan, okay na yan. Buksan na natin. Oy, pwede na. Buksan na natin mga boss. Ayan oh, luto na. Lalagyan na natin yung dahon ng sili. Lagyan na natin yung dahon ng sili mga idol. Oh, yeah. Medyo maingay lang po kasi may nag-grass cutter. Medyo mataas na kasi yung ano, damo. Lagyan na natin yung buko mga idol, oh.
Hop, luto na yung ating ano, tanghalian. Sandukin na natin. Ayan oh.
Masarap ba?
Oo naman. Nako.
Anong sabaw niyan?
Boss J Tamayo. Subscribe.